Sino ang nauna, manok o itlog? Isang araw sa bayan ng Tapsi Town, nagkaroon ng matinding debate sa pagitan ni Manok at ni Itlog. Manok, ako ang nauna! Kasi kung walang manok, walang itlog. Itlog eh, kung walang itlog, paano magkaroon ng manok? Ako dapat ang nauna. Nagkaroon ng botohan sa barangay. Lahat ng residente, kasama ang mga tambay, tindera at pati na rin si Kapitan, ay nagbigay ng kani-kaniyang opinyon. Si Aling Sioning, na may tindahan ng itlog, sumigaw, "Siyempre itlog ang nauna! Diyan nagsisimula ang buhay." Pero sumabat si Mang Cardo na may manukan, "Hindi ah! Paano magkakaroon ng itlog kung walang manok na nangingitlog?" Dahil walang makapagdesisyon, nagpasya silang humingi ng tulong kay Mang Isko, ang matalinong may-ari ng pinakamalaking tapsilogan sa bayan. Pinakinggan ni Mang Isko ang argumento nila. Tumingin siya kay Manok, tumingin siya kay Itlog, tapos ngumiti siya at sinabi ganito, "Alam nyo, may mas mahalagang tanong dito. Sino ang mas masarap kapag ginawang tapsilog?" Nagkatinginan sina Manok at Itlog. Maya-maya, biglang napalunok sila. "Ay, alam na!" Sigaw ng mga taga-barangay. At sa halip na mag-away, nagtulong-tulong sina Manok at Itlog para magbigay ng pinakamasarap na tapsilog sa buong bayan. Mula noon, wala nang nagtalo kung sino ang nauna dahil pareho silang naubos sa plato. Moral ng kwento: masarap ang tapsilog, kaya huwag nang mag-away!